Hindi lang daw sa halik madarama ang tamis ng pag-ibig, kundi maging sa simpleng paghahawak kamay o holding hands.
At sa estilo lang ng paghahawak-hawak ng kamay, pwede rin daw makita kung tumitibay o tumatamlay na ang pagmamahalan. Narito ang report.
While walking man, o kahit while sitting, o kahit ano pa ang inyong ginagawa. Ang holding hands kung hindi magnet ng panimulang kilig, magnet na ng kantyaw. Pero may ibig sabihin na ba talaga ang simpleng paghahawak kamay? Meron daw, at iba-iba pa nga.
Pag hinawakan ng kamay, meron kaagad tinatawag na intimacy. At yun ang talagang sa madidiscover natin na bawat paghawak ng kamay, merong kaakibat na kahulugan.
Sina Ola at Fritz, ang alam lang happy sila sa pag-holding hands.
Pag nag-holding hands kami, ang favorite namin gawin ay ito, because we feel connected with each other. The tighter, the better. Yeah. The closer, the clingier, the happier. <laughs>
Wala silang kaalam-alam na ang ginagawa ay ang taling palad, kung saan tila pinag-isang puzzle piece ang dalawang kamay dahil sa mga nagsalitan nitong daliri.
It entails na mas deeper ang relasyon ng dalawa. So nararapat lang na sabihin na natin, oh, eto na, nagkakamabutihan tayo, may posibilidad na magkaroon ng commitment sa isa't isa.
Ang holding hands naman kung saan magkaharap na magkapatong ang dalawang kamay, tinatawag na Palm 69. Ang nasa taas, madalas daw kamay ng mas dominante sa relasyon. Eh paano kung magkahawak nga pero may espasyo sa pagitan ng mga daliri at palad? Magtaka na raw dahil posibleng may paparating na away o diskusyon sa magpartner. Pwede ring may isa sa inyo na humihingi ng space sa relasyon. Hindi kaya dahil clingy na masyado ang isa sa magpartner. Pati yan, malalaman daw sa tinatawag na double holding hands. Want to be more interactive? Pwede rin daw magpadala ng mensahe sa inyong ka-holding hands using Morse code. 3 beses na pindutin ang palad ng partner ng I love you. Malay mo, pindutin niya din ang palad mo ng 4 na beses. Ibig sabihin, I love you too. Hindi naman tiyak na tiyak ang kahulugan ng dampian ng kamay. Pero ang higpit ng hawakan, pwede raw talagang senyales ng lalong tumatamis o nanamlay na pagsasama.
The more na intense ang pag-holding hands, mas makikita mo if there is love, trust, friendship, and protection.
Kaya hold tight kung tunay mong mahal ang isang tao dahil ang kinabukasan ng inyong pagsasama, posibleng literal pa lang nasa sa inyong mga kamay. Sherrie Ann Torres, GMA News.